Sa pagsalang sa Quadcom hearing ngayong araw, pinasite in contempt ng Kamara si dating P C S O Chief at dating Police Colonel na si Royina Garma. Alamin natin kung bakit sa ulat ni Mela Lesmoras live. Mela?
Maan sa mga puntong ito ay nagpapatuloy ang pagdinig ng Quad Committee ng Kamara. Ilang contempt order na nga ang naipalabas ng komite, kabilang na para sa dalawang dating opisyal ng nagdaang administrasyon. Quad Committee, sumentro ang talakayan ng mga kongresista sa war on drugs at umano'y extrajudicial killings noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa sa mga humarap sa pagdinig ang dating warden ng Davao Prison and Penal Farm na si Bureau of Corrections Senior Superintendent Gerardo Padilla. Dito inihayag ng opisyal na noong twenty sixteen, tinawagan pa siya ng dating presidente para magpaabot ng pagbati sa naging pagpaslang ng tatlong Chinese drug lord na nasa kanilang kustodiya sa Davao. Ito ay bilang kumpirmasyon na rin sa testimonya ng isang P D L na tumistigo rin sa komite.
Pinapatotohanan ko ang sinabi ni Tata na nung papunta kami sa investigation section ay tumawag, ay tumunog ang cellphone ko at ito ay sinagot ko. Ang tumawag sa akin ay ayon sa boses ay dating President Rodrigo Roa Duterte at sinabing congrats Superintendent Padilla. Job well done, pero grabe yung ginawa, ginawang dinuguan.
Samantala, ang dating tagapagsalita naman ni Duterte na si Attorney Harry Roque muling ipinapaaresto ng Quad Committee. Yan ay dahil sa pagkakabigo niyang maisumite ang mahalagang tax records at iba pang dokumento na kinakailangan sana sa investigasyon. Hindi rin siya humarap sa pagdinig.
There is a question about the source of the money of Biancham Corporation, which belongs to Attorney Harry Roque. And following his question, if he will not be able to prove the legal and valid source of this sudden increase of assets of Biancham, then there is a reasonable ground to believe that indeed he is connected with POGO operation and this money possibly came from the POGO operation.
Mister Chair, as extensively discussed by Congressman Luistro, stating the grounds why we are in the right as far as we are, our requests for him to submit these documents and his continued refusal to submit these documents to this Quad Committee, Mister Chair.
I move, Mister Chair, that we hold, uh, Harry Roque in contempt, Attorney Harry Roque in contempt, for refusing to submit the document subject of the subpoena duces tecum, and of which he has manifested that he was going to submit to this committee, Mister Chair. I so move, Mister Chair.
Bukod dyan, sumalang din sa pagbusisi ng mga kongresista si dating P C S O Chief at dating Police Colonel Royina Garma. Idinadawit siya sa mga isyu ng E J K noong nagdaang administrasyon at kinwestiyon din ang kanyang koneksyon kay dating Pangulong Duterte na siya umanong naging susi sa pagkakaluklok niya bilang P C S O Chief noon.
Dalawa lang po ang trabaho ng P C S O, kako nga po. Lottery and charity. And I have this passion on charity. When I was with the P N P, marami po ako community relation activity at nakaka-relate po ako sa mga activities. Yun kita ko na sabi ko, kaya ko yung trabaho, Mister Chair.
Maan, kani-kanina lamang nga ay pinasite in contempt na rin si uh, Garma ng mga kongresista at uh, pinayagan ang mosyon na yan. Ibig sabihin nga, uh, Maan ay uh, pinapadetain na rin siya dito nga sa Batasang Pambansa. Kanina naiyak pa si Garma nang uh, magmosyon ng mga kongresista hinggil dito, pero sa ngayon ay nagpapatuloy yung pagdinig at nandito rin pa rin naman siya sa pagdinig. At Maan, maidagdag ko na lamang din hinggil sa panig ng dating administrasyon. Kanina ay nakapanayam din natin via Zoom si Attorney Harry Roque at uh, tulad ng mga nauna niyang pahayag ay uh, talagang uh, bumubuelta siya at umaalma dito nga sa Quad Committee hearing. Sabi niya ay aakyat niya sa Korte Suprema itong uh, mga uh, ginagawang proceedings ng House Quad Committee at talagang naninindigan din naman siya na wala siyang koneksyon sa Pogo. Natanong din natin, Maan, kung anong masasabi ng dating administrasyon. Ngayon ngang nabanggit din si Pangulong Duterte, si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte dito nga sa Quad Committee hearing at sinasabi niya hindi naman nababahala si dating Pangulong Duterte dahil uh, talagang ang kanilang mga proyekto noon o programa, itong ang War on Drugs, ay uh, naayon na talagang kinakailangan. Maan?
Mela, saan ididetene si Garma? Totoo ba nga puno na ang detention cell o facility dyan sa Kongreso at uh, dadalhin na lang siya sa C I W?
Maan, kanina nga, no, bahagi kaya naiyak si uh, Garma dahil nga ka, bahagi dun sa motion nga ay uh, dalhin siya sa correctional dahil nga puno na umano yung nga dito nga sa detention facility ng Kamara. Pero uh, isa pa sa mga naging option yung uh, P N P Custodial Center. Pero matapos yung diskusyon ng mga mambabatas ay uh, at uh, nakumpirma din nila na may bakante pa naman dito sa Kamara, ay ang uh, pinal na naging desisyon ng mga mambabatas ay dito sa Batasang Pambansa siya i-detain. Pero Maan, sa ngayon, no, talaga nga nagpapatuloy pa yung mga pagdinig at aabangan natin kung magkakaroon pa ng pagbabago sa isip nga ng mga mambabatas kasi ang sinasabi nga nila, umiiwas sa pagsagot sa tanong si Garma at uh, meron pa silang sinasabi na hindi sila naniniwala silang hindi uh, totoo yung sinasabi niya. So Maan, ang isa sa mga opsyon na nakikita natin dito ngayon ay kung ma, kung uh, magkakaroon ng uh, pagbabago Sa isip ng mga mambabatas kung magsasabi na nga ng totoo si Garma at sasagutin na niya yung mga katanungan ng mga mambabatas. Pero sa ngayon, Maan, hindi siya yung uh, kinukwestiyon ng mga mambabatas at nasa iba pang uh, resource persons. Maan?
Maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.